Go!
Saan tayo?
Dito ang kwarto sa kabila.
Doon kami. Video ko.
Ang laki. Ang laki.
Ganda, no?
Mm-hmm.
오늘은 신임 사장님께서 첫 출근하신 날입니다. 경건한 마음으로 진실된 마음으로 맞이하셨다 아시겠죠?
Ang laki.
Tingnan mo CR. Tingnan mo CR muna. Tingnan mo CR muna. O, di ba? Ang haba.
Uy. Haba. Ay! Parang gusto ko magpatayo ng itong bahay, tiya. Parang ayoko ng cubes-cubes na lang, ah. Ay, grabe. Parang gusto ko ganitong bahay na lang, tiya. Ayoko na yung cubes-cubes.
Parang ano na yung bahay. Parang bahay na to, kwarto na to. O, di ba? Ang laki-laki.
Ay, ang ganda. Ganda naman ito na. Doon sa kabila, kitchen. Ah, tagos.
Ano yun?
Tagos sa sala. Ano ba yan? May supot.
Dun, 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 dun.
Ay, ang ganda. Mayroon pang dito CR.
Ah.
Oo nga. May sala. Ang ganda naman ito. Ang laki, te. Dito na ako sa... Ay, ang ano mo.
Sige.